Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Hmm. <laughs> Naipon niya yung mga dahon. Ah. Cellphone pa more. Laking isda naman yan. Ah. <laughs> Ubos na yung isda ate. Hindi ka pa nakaisa.
Ginagawa mo.
<laughs> Cellphone lang cellphone kasi. Oh no! Meron pa. Ah.
Hindi totoo yan.
<laughs> Nakapag-ipon na. Ah.
Bola lang yan.
Magpanggatong na siya. Nakaipon ba naman ah? Sobrang dami. Hmm. <laughs> Loko mga isda to. Ah. Ang masaklap niyan. Ni isa wala siya nakuha, no? <laughs> Mapangasar na mga isda to.
Hindi, wow.
Para sa misis na <laughs> babawas na timbang. Ah, ganun pala.
Kinagat ako ng dengue.
<laughs> Dingge. Kinagat daw siya ng dingge.
Kinagat ako ng dengue.
Ah, cute naman ni ate.
Ikaw. Ha?
Lamok ate, lamok. <laughs> Yung lalagutan ka na sana ng hininga pero mapapabalikwas ka talaga. <laughs> Pera na katapat. Gumaling. Hmm. Bilis naman ang kamay niya. <laughs> Lagot. Binalik pa talaga. <laughs> Ito. Lilipat bahay. Ba't yung mga gamit nila? Nako! Oh no! Uy! Munti ka na.
Ginagawa mo.
Buti hindi. <laughs> Napakadelikado naman yun. Ah. Akala na sugat. Naapakan pala yung pa. <laughs> Ah. <laughs> Pa. Pera, pera. Naunahan siya. Hmm.
Ba? Huli ka. Balat. <laughs>
Boss Liam, ano pwede gawin pag nakagat ng aso tropa mo? Kung totoo kang kaibigan sa tropa mo, magpapakagat ka rin. Para sa tuwing nagkikita kayo, nag-aamuyan kayo ng plus sabay rin kayong kakain ng diaper.
Ay, oh, laban na naman.
Loko.
Aba, may pera ah.
Ba?
Gaganahan tayo maglaba pag... Aba, may pera! May pera ka pala ha. May tinatago ka palang pe pera sa akin ha.
Gagana maglaba.
Napakagaling mo. Akin na to lahat ngayon. Hmm. Ito muna.
Napakarami naman.
At ako'y maglalaba na muna. Gaganahan ko maglaba pag ganito.
<laughs> Pinalitan ng tissue.
Wala akong sabon. Wala pala akong sabon.
Ah.
Ano yung pera?
Pera na. Naging tissue pa.
May tissue!
Ha.
Pera yun eh. Pera yun eh.
Malala. <laughs> Visited my boss on my day off. Tinapat niya pa talaga doon. Ah. Nangangamoy. Ewan na yan.
Ginagawa mo.
Sabay alis. Loko-loko. Sinayaw na niya ate yun. Ba't may pag ganon? Ano yata yung kuya sa likod?
Hindi pantay ah.
Fina gustong gumanda.
But after thirty minutes, ilagay mo, yak, kumakain ka ng cucumber.
Hindi kasi pantay.
<laughs> Ila, tanggal mo na sa mukha ko ah.
Masyado malaki to.
Itanggal mo sa mukha ko after one hour.
Masyado malaki.
Or after thirty minutes, ha?
Binawasan.
Okay na to.
Ha? Kadiri na, ayoko na. <laughs>
Loko-loko.
Hindi mo naman sa professional.
Supportive nga pero loko-loko naman.
Nakakahinga ka pa ba?
Ang bigat.
Paturo nga.
Hope this helps.
<laughs> Isa rin to. Pag di pa to na five star, ewan ko na lang. Pang meron sa'yo, idol. Ah, okay.
Madaat na tong skincare, ma'am. Oy.
Wala. Binatad yung skincare sa care ni kuya.
<laughs> Pabalik ko lang.
Akin na.
Eto na.
Yung marunong magbalik eh. Ayusin mo.
Ayun no. Pwede ba ligaw?
Gabi na.
Anak na waiting.
Tulog na si nanay.
<laughs> Nag-waiting lang.
Naliligo. Magbalik ng extension.
Hindi na uso yung ganyan ngayon, idol.
Bye-bye. Galit ka? Galit ko lang eh.
Oo.
Tinan mo? Tinan mo pa kasi ang galit eh.
Sige.
Nagkutuloy.
Nalilito ko kung sino sasagutin ko sa mga manliligaw ko.
Hmm.
Wow. Pag yung gwapo, sakit sa ulo. Pag yung pangit, sakit sa mata.
Napakala yung problema naman ni ate. <laughs> Made in China, gone wrong. Ba, daliri lang ah. Oh, oh. Ba, lupit ah. Daliri lang. Napanood niya. Ginaya rin.
Sabad sa imo.
Sabad sa imo. Hindi gumana, idol. <laughs> Hindi man natin nablan si ate. Good afternoon, everyone. Magdala bukas ng drawing materials. Thank you. Reply. Welcome. <laughs> Loko-loko. <laughs>